Gumawa nga ng malupit na 62 points itong si Tyrese Haliburton sa laban nila against sa team ng Chicago Bulls. Well, linawin muna natin, mga idol, na hindi lamang scoring yan. Kasama na rin dyan ang kanyang playmaking. Nang dahil nga, mga idol, sa kanyang points and assists ay nakagawa siya, nakakreate nga siya ng 62 points para nga sa kanyang koponan. Si Tyrese nga ay may 21 points lamang sa laban. Pero meron nga rin siyang 20 assists, mga idol. At yung 20 assists na yon ay nag-generate nga ng 47 points para sa Indiana Pacers. So in total, 62 points ang ginawa ni Tyrese Haliburton sa pamamagitan ng kanyang scoring and playmaking. At yun nga ay lagpas sa kalahati ng total points ng Pacers na 120. 62 doon ay nanggaling sa isang player na si Haliburton. So talaga nga namang one-man offense, <laughs> one-man show si Haliburton this game. Talagang centered sa kanya ang opensa. At tingnan nyo, mga idol, kung paano nga ito ginawa ni Haliburton. Well, sa unang play natin, ito ang bread and butter ng Indiana Pacers. Screen and roll ni Turner pati ni Haliburton. Pero ni-reject nga ni Haliburton ang screen and he drives hard to the basket na nagresulta na nakapag-attract siya ng dalawang Bulls defender, resulting to a wide open 3-pointer for Turner. Isang assist. At dito naman, mga idol, eye contact nilang dalawa ni Jalen Smith. At para hindi masyadong halata para sa depensa ng Bulls ay nag-look away muna itong si Haliburton before making the pass to a wide open Jalen Smith for a 3-pointer. Wala tuloy nag-rotate. And for our next play, mga idol, another screen and roll ni Turner at ni Haliburton and another rejection of screen ni Haliburton. And this time ay hindi na nga sumunod itong si Andre Drummond. Pero may isa pa silang option dyan bukod kay Turner at yun nga ay lob pass sa dunker spot dito kay Jalen Smith. And here naman, mga idol, hindi pa nga hawak ni Tyrese ang bola pero nakatingin na siya kay Buddy Hield at ipapasa niya na agad ito at mang matanggap niya yung bola. Abay, inabot na lang kay Buddy Hield for a wide open 3-pointer, another assist. At para naman dito, mga idol, kapag nga medyo maluwang ang depensa ng team kay Haliburton ng dahil sa kanyang playmaking, abay, he can also do this. Pull up for a 3-pointer, bebeng, pasok yan. And here, mga idol, screen and roll na naman nila ni Myles Turner. Pero maganda ngang trap netong Bulls defense kaya't nag-survey-survey muna itong si Haliburton. At nung makita niya na wide open ang kanyang shooter, he just delivers the ball, mga idol, wide open 3-pointer. And for our next play, mga idol, ay dito nga pinakadelikado itong si Tyrese Haliburton on the fast break nang dahil sa kanyang playmaking. Kaya naman itong Bulls, mga idol, ay kinalimutan na siya nang dahil nga sa threat niya sa pasa, wide open tuloy.
And next play, mga idol, another fast break opportunity para nga dito sa Indiana Pacers, and look at this, mga idol. Walang balak na umiscore itong si Tyrese Haliburton. He just analyzes who is open at si Buddy Hield yun kaya't pinasa niya. And for our next play, double screen para kay Tyrese Haliburton. Magre-resulta nga yan ng wide open 3-pointer at parte nga ng kanyang pagiging wide open ay ang kanyang threat to make plays. And another opportunity on the break para sa Indiana Pacers, and you know what time it is, mga idol. Playmaking show off na ito ni Haliburton. Dito nga kay Turner, gandang pasa, mga idol, wide open dunk nga yan. And one more time, pinapakita talaga ni Haliburton at pinamalas niya ang kanyang galing pagdating nga sa playmaking. Dito nga against sa Chicago Bulls, look at this, mga idol, eye contact nila ni Mathurin at yun nga ay enough para nga mabasa ni Tyrese Haliburton ang kanyang gagawin. At yan nga, mga idol, ang ilan lamang sa mga plays kung saan na ito nga si Tyrese Haliburton ay nakapag-generate ng 62 points out of the 122 points ng Indiana Pacers against the Bulls. Nagresulta tuloy sa kanilang pagkapanalo. Anong masasabi nyo dito, mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.